Naunahan ko lang ng one day.
When you have a good leader, the people will move fast.
Oh, talaga naman. So, I'm happy to report na meron na talaga lahat, everybody, lahat ng nasiraan ng bahay ay meron ng tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo dun sa yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at dinalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na housing para sa ating tinatawag na modular shelter na ating bagong binibigay pagka nagkakaganito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government, at na maganda naman ang naging response. Siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao na sabi natin eh, basta't may pangangailangan ay nandyan ang pamahalaan. Kaya hindi pa naman, kagaya ng nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang, patuloy pa ito kung ano pa ang pangangailangan. Pati may magandang idea ang ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh, dahil ang mga bata kahit papano talagang nayanig ang isip nila dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos lumipat dito. At least nakita mo, tumatawa na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan. And you can tell that Red Cross talaga sanay na sanay sa ganitong <laughs> klaseng trabaho. At hindi, iniisip pa lang namin, nagawa na nila. Kaya maraming salamat sa Red Cross. Maraming salamat, Chairman Dick.
Thank you, Mr. President.